Agustin, ganyan po ba talaga yan? Ba't po parang di siya nagsasalita at saka kakaiba yung kinikilos niya?
Hindi ko rin alam. Kasi nung dinala sa akin ni Sir James yan, ganyan na talaga yung batang yan. Oh, huwag mo nang pansinin yan. Tara. At makita nyo ito higaan nyo. Para kung komportable na kayo dyan, okay na yan.
Ganun po ba? Sige po, Kuya Agustin.
Oh, tara, huwag nyo na intindihin yung batang yan.
Rawi, tumigil ka na sa kakaiyak mo. Tanggapin na lang natin na wala na yung mga magulang natin. Diyan naman si Kuya James eh. Siya nang bahala sa atin.
Aris, Rawi, nakikiramay ako sa pagkawala ng mga magulang ninyo. Rawi, tumigil ka na sa pag-iyak. Huwag kang mag-alala. Mabuting tao naman yung pagdadala ko sa inyo. Habang wala ka pang 18, doon ka muna manatili.
Sir James, baka po pwede ako na po mag-alaga kay Rawi. Ilang buwan na lang po eh. Magdi-18 na po ako.
Aris, kinalulungkot ko, pero hindi maaari yun. Kasi wala ka pa sa 18. Hindi ka pa talaga pwede maging legal guardian ni Rawi. Kami mga DSWD, pinapatupad lang namin yung batas.
Ganun po ba, Sir James? Sir James, makikiusap po sana ako sa inyo eh. Sana po, kung saan po dadalhin si Rawi, gusto ko po, kasama niya po ako. Ayaw ko po kasi siyang mahihiwalay sa akin.
Opo, ayoko po maiwalay kay kuya ko.
Aris, Rawi, huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lahat ng magagawa ko para sa inyo. Mga ilang buwan na lang, mapaprocess ko na yung papeles para ikaw na talaga tumayo yung legal guardian ng kapatid mo. So, tara, punta na tayo sa pupuntahan natin.
Sige po, Sir James.
Rawi, Aris, ito na pala yung titiran ninyo. Dito muna kayo mananatili hanggat wala ka pang 18. Pero promise ko sa'yo, lalakarin ko talaga yung papeles ninyo.
Sige po, Sir James.
Sir Agustin, tao po!
Ay, teka lang.
Yun.
Oh, Sir James. Ito ba yung tinawag mo sa akin bata?
Oo, ito sila. Dalawa.
Ah, dalawa sila?
Sir Agustin, oo, dalawa sila. Sinama ko na rin tong kuya niya para maalagaan mo na rin. Pero pag nag-18 na siya, alis na rin siya rito.
Sige, Sir James, pwede na po kayo umalis. Ako na pong bahala sa dalawang bata na yan. Oh, mga bata, ako nga pala si Agustin, ang mag-aalaga sa inyo. Ano, tara, pasok na kayo para makita nyo na yung kwarto nyo. Saka makakain muna kayo. Tara.
Sige, pasok na kayo. Please.
Sir James, salamat to.
Sir Agustin, una na po ako.
Oh, sige.
Salamat. Tatawag na lang po ako ah.
Oh, sige, tawag na rin po ako sa inyo. Tara, pasok kayo rito.
Ikaw pala si Aris, saka ito si Rawi. Ito nga pala magiging kwarto niya.
Kuya Agustin, sino po yung batang yan? Hello?
Ayan, yung batang yan. Si Matmat yan. Yan yung dinala rin sa akin ni Sir James. Ako rin nag-aalaga sa kanya.
Ano po ba? Kuya Agustin, ganyan po ba talaga yan? Ba't po parang di siya nagsasalita at saka kakaiba yung kinikilos niya?
Hindi ko rin alam. Kasi nung dinala sa akin ni Sir James yan, ganyan na talaga yung batang yan. Oh, huwag mo nang pansinin yan. Tara. At makita nyo ito higaan nyo. Para kung komportable na kayo dyan, okay na yan.
Ganun po ba? Sige po, Kuya Agustin.
Oh, tara, huwag nyo naintindihin yung batang yan.
Oh, Matmat! Ano nangyari sa'yo? Nakakagulat ka naman. Ay, oo nga pala. Di ka nga pala nakapagsalita.
Tara na nga, Matmat. Pasensya na kayo ha. Paliliguan ko muna to kasi baka hindi pa nakakapaligo to. Halika, sumama ka. Paliliguan na kita.
Kuya Aris, yung bahay na to, onward. Tingnan mo yung mga picture, nakabaligtad. Tingnan mo yung mga santo, nakabaligtad. Pero si Matmat, kakaibang bata.
Naku, Barawi, huwag mo na sigurong pansinin yan. Mag-taste na lang muna siguro tayo dito. Ilang buwan na lang naman eh. Magiging 18 na ako. Pwede na tayo makauwi sa bahay. Para makapaghanap din ako ng trabaho. Tsaka ikaw, kapag-aral din kita. Ay, Kuya Agustin, maraming salamat nga pala dahil dito niyo po kami pinatira. Tsaka maraming salamat din po kay Sir James dahil pinagkatiwala niya po kami sa inyo. Oo nga pala, Kuya Agustin. Napansin ko lang bakit po nakabaligtad lahat po dito ng pati picture, pati po yung mga santo rito.
Ayan ba? Nakalimutan ko lang kasi iharap yan. Ah, saka huwag mo nang pansinin yan. Oo nga pala, Aris. Kabilin-bilinan ko sa'yo, yung taas na yun, huwag niyo pakikilaman yun. Kasi importante sa akin yun. Saka, ano yung mabaho ron. Kasi sisingawin baho yun, ha. Ang bilin ko lang sa inyo, yun ang huwag niyo pakikilaman, ha.
Ganun po ba, Kuya Agustin? Huwag po kayo mag-alala, Kuya Agustin. Hindi po ako aakit sa taas. Para ba yan, Kuya Agustin? Alis po muna ako. May bibili lang po kasi ako eh.
O sige, bumili ka na. Kung ano yung bibili mo. Saan yan yung lugar? Pinasa ni Ryan, no?
Nga pala, yung cellphone ko nalimutan ko. Balikan ko nga muna. Kuya Agustin! Bakit niyo po hawak yung cellphone ko? Ano pong ginagawa niyo?
Yung cellphone mo. Weirdo pala ako, saka si Matmat. Tapos tinext mo pa sa mga kaibigan mo, ha.
Grabe naman kayo, Kuya Agustin. Pinakialaman niyo tong cellphone ko. Nagbasa pa kayo ng chat.
Ay, pasensya ka na, iniwan mo eh.
Tulog na sila. Mga tulog na sila. Tara na. Gigisingin ko na si Matmat. Matmat, tara na. Oras na.
Agustin, si Matmat. Saan pupunta yun? Saan pupunta yun? Ang ginagawa ng dalawa doon? Tsaka, ba't ginagano niyo yung si Matmat? Oo nga pala. Ano yung ginagawa ni Kuya Agustin doon kay Matmat? Uy, Rawi! Rawi! Umalis ka nga dyan! Uy, may sasabihin ako sa'yo. Bumangon ka dyan.
Bakit naman yung Kuya Aris? Natutulog yung tao eh.
Alam mo ba kagabi? Nakita ko si Kuya Agustin. Tsaka si Matmat. Ewan ko kung anong ginagawa nila sa labas eh. Gabing-gabi.
Ba naman to si Kuya? Kuya, baka may ginagawa lang sila pag tuwing gabi. Baka nagdadasal lang.
Nagdadasal? Hating gabi. Ay ba talaga eh. Sige, pabayaan mo na yun. Tara, punta na natin si Sir James. Tara. Gusto mo.
Tulog pa yung tao eh.
Sige na, tara na.
Alas kuya.
Ganina pa to si Rawi. Rawi, bilisan mo naman dyan. Nagmamadali tayo eh.
Wait lang, kuya. Patapos na ako. Magbibihis lang.
Kaganina pa nagbibihis dyan eh. Pupunta pa tayo kay Sir James eh. Bilisan mo.
Ito na nga eh.
Ganina pa dun eh. Tara na.
Tara.
Tara, Rawi, bilisan mo.
Oh, saan kayo pupunta?
Eh, Kuya Agustin, punta po kami kay Sir James eh. Sasabihin namin na aalis na kami rito sa bahay. Kasi ang weirdo nyo po eh.
Rawi, bakit naman kayo aalis? Bumili nga ako ng pagkain dito, saka konting alak. Birthday ko kasi ngayon. Para pagsalu-saluhan natin to.
Hindi na po Kuya Agustin, aalis po kami. Kakausapin namin si Sir James. Tara na.
Kaya umiyak yun.
Kuya Aris, huwag na tayo umalis. Kawawa naman si Kuya Agustin.
Sige na nga, huwag na nga tayong umalis. Pero kailangan linawin muna niya kung anong ginagawa nila nung gabi. Kakausapin lang natin siya. Tara.
Sige po, Kuya Aris.
Kuya Agustin, di na po kami aalis ni Rawi. Pero ipaliwanag niyo po muna, bakit po kayo lumabas ng madaling araw? Kasama niyo po si Matmat.
Anong lumabas, Aris?
Huwag na kayo magmangmangan. Sinundan ko kasi kayo eh. Kakaiba nga yung kinikilos ni Matmat eh. Tsaka kakaiba rin yung ginagawa niyo sa kanya.
Sige, Aris. Total, nakita mo naman kami ni Matmat na lumabas ng gabi. Aaminin ko na sa inyo na si Matmat may sakit. Kaya kami lumalabas sa gabi para makalangap siya ng masarap na hangin.
Agustin, hindi niyo po agad sinabi. May malalang sakit pala si Matmat. Pasensya na po kayo.
Kasi, Aris, naalala ko kasi kay Rawi yung anak ko, yung nawala. Kaya ang ginawa ko, bumili na rin ako ng damit niya para meron siyang bagong damit. Oh, tara na, wag natin pag-usapan niya. Pasok na tayo sa loob.
Sige po, Kuya Agustin. Tara, Rawi.
Tara na, Rawi.
Action.
Yay!
Ay, may lobo.
Birthday ko ngayon. Sarap.
Lumipad sa langit.
Langit, tota!
Ako ay may lobo! Yay! Tama na yun!
Ay, ako ay may lobo, lumipad na langit, di ko na nakita,
Lumipad sa langit. Di ko na
Ah,
lumutok na pala.
pala, boom!
Uy, ikaw naman!
Ako'y walang lobo!
Yo!
Yeah! Ayoko na, kaya na kumanta.
Agustin, pasensya ka na. Napaghinalaan lang kita. Alam mo, napakasaya namin ngayon. Ngayon lang kami naging masaya ng ganito ni Rawi. At napakasaya ng birthday mo ngayon. Kaya maraming salamat sa iyo, Kuya Agustin, ha.
Aris, ano ka ba? Wala yun. Salamat nga. Nagbigyan mo ako, birthday ko kasi ngayon. Saka, alam mo si Rawi, kasi nakikita ko sa kanya yung anak kong nawala. Kaya, napamahal na si Rawi sa akin. Pati ko rin, napamahal ka na rin sa akin.
Eh, sige nga.
Aris, may sasabihin sana ako sa'yo. Sa atin dalawa lang to ha. Kasi alam mo Aris, matanda na rin ako nakapag-asawa. Ay, yung asawa ko, dahil sa panganganak, dahil sa edad niya, nawala siya. Tapos naman, yung anak ko, nawala rin siya dahil sa kapabayaan ko. Champi, mag-iingat ka lagi sa pagpasok sa eskwela. O nga pala, Champi, matanda na kami nag-asawa ng nanay mo. At salamat naman sa Diyos, nagkaano kami at ikaw ngayon. At alam mo, Champi, mahal na mahal kita. Lagi ka mag-iingat, ha.
Opo, tay, mahal na mahal din po kita.
O, tara na. Ihatid na kita sa eskwela. Tara na, ihatid na kita sa eskwela. Ay, sandali lang, nak. Naiwanan ko yung pitaka ko. Antay mo lang ako niyan, babalikan kita, ha.
Uy, ang ganda ng bulaklak!
Champi! Si Champi ba yun? Champi!
Ganun ba kay Agustin? Kay Agustin, ako din may aminin. Pero sana, huwag na malaman ni Rawi to ah. Si Rawi kasi, hindi ko tunay na kapatid. Kasi, si tatay at si nanay, hindi sila magkaroon ng anak. At yun nga, nag-ampon sila at ako nga yun. Pero kalaunan, nagkaroon din sila ng anak at nabiyayaan. At yun nga yun si Rawi. Kaya nga, hindi kami tunay na magkapatid.
Matmat, tara na. Oras na ulit. Pawi, nabubuhay lang ako. Kasing edad mo na siya ngayon. Pero malapit na siyang bumalik.
Ha? Bumalik?
Ah, huwag na natin pag-usapan niya, Rawi. Meron ako importante sasabihin sa'yo. Alam mo ba yung kuya mo? Gustong-gusto ko niya talaga iwan na sa akin. Kasi, ang sabi niya sa akin, hindi ka niya raw tunay na kapatid.
Ha? Totoo ba yan, Kuya Agustin?
Totoo yun, Rawi. Na hindi ka niya tunay na kapatid.
Ano? Di totoo yun! Hindi magagawa sa akin ni Kuya Aris yan!
Totoo yun, Rawi. Sinabi sa akin ng kuya mo.
Agustin, baka po pwede, kayo muna maghatid kay Rawi sa school. Ilalakarin po kasi ako eh. Ayusin ko lang po yung papel ko sa school para po makapag-working student ako.
Sige, Aris. Ako na maghahatid kay Rawi. Ito si Matmat, nakapaligo na to at nakakain na. Hayaan mo na lang siya dyan. Pero yung kabilin-bilin ako sa'yo na huwag kang aakyat dyan sa may taas na yan, ha? Oh, Rawi, hindi ka na.
Tara na po, Kuya Agustin.
Okay, Kuya Agustin, ako pong bahala rito. Sir, pwede na po ba ako pumunta dyan? Ah, ganun po ba? O, sige po, mga around 3 po. Punta na lang po ako dyan. Sige po, sige po.
Ayos din itong bahay ni Kuya Agustin. Malaki. Kasi Kuya Agustin naman, mabait naman siya. Kaso, nawiwerduhan pa rin ako sa mga kinikilos niya. Okay din pala dito. Sarap. Yung bata ko, nawiwerduhan talaga ako rito. Iyayin ko kaya kumain. So, sabi ni Kuya Agustin, huwag daw siyang alaman. Baka kumain na raw siya. Okay lang siguro yun. Gusto mo? Ano ko sasabi nito? Halika nga rito, Mat. Bumaba ka nga. Ano tayo? Ah. Ano problema na itong bata? Uy! Uy! Tigil mo nga yan! Matmat! Tigil! Ano yan? Mat, susunod, huwag mo na ulitin yun ha. Takot ako sa'yo. Tara, magsusulat na ako. Ano ba yun? Kaya nagawa niya sa akin yun. Kami gusto siyang sulat ha. Tulong? Matmat! Matmat! Uy! Uy! Anong nangyari sa'yo?
Aris! Bakit mo pinalabas si Matmat? Bakit? Aris!
Christine, ano po nangyayari dyan?
Ano kaya nangyari rito? Dito ako titingin sa cellphone, yung nakita ko dito para may paraan.
Oh, sino ka? Saan po ako? Balik mo po ako sa bahay! Balik niyo po ako sa bahay! Balik mo po ako sa bahay!
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Ito na, nakita ko na. Ito na. Huh. Ito na.
Kuya Agustin, ano po nangyari kay Matmat?
Di ba, kabilin-bilinan ko sa'yo. Huwag mong pakikialaman si Matmat. Bakit nilabas mo?
Eh, Kuya Agustin, hindi ko naman po alam na magkakaganon si Matmat eh. Bigla na lang po siya nagwala tapos bigla pong tumakbo eh. May nakita rin po akong sinulat niya.
Tulong daw. Kuya Agustin, umamin ka nga! Sino ba talaga yung batang yun? At bakit nagkakaganon siya?
Ano ka ba, Aris? Huwag mo kami pakialaman! Alam mo, Aris, sinabi ko na kay Rawi na ang totoo na hindi mo siya kapatid!
Ano? Bakit niyo sinabi yun? Di ba sabi ko sa inyo, sa atin-sa atin lang yun?
Bitawan mo ako! Wala ka nang magagawa! Sinabi ko na sa kanya yun!
Sasabihin kita kay Sir James! Sige na, Sir James, tulungan niyo na kami makalis doon.
Magsumbong ka!
Tsaka, ang salbahe niya, tsaka napakasinungaling yung taong yun.
Ano? Sinungaling? Si Gustin? Hindi. Mabait na tao yun. Ano sinasabi mo sinungaling?
Totoo po yun, Sir James. Sinungaling po siya tsaka salbahe.
Hindi mo ba alam? 15 years na namin kasama sa trabaho si Agustin.
Oo nga. <laughs> Matagal na namin kilala yon. Napakabait ng taong yon.
Sir James, kunin niyo na po kami ni Rawi doon. Ayoko na po doon sa bahay na yun. Napakawerdo po ng may-ari yun. Tsaka parang may kakaiba siyang ginagawa doon eh. Kaya tulungan niyo po kami makalis doon, Sir James. Sir James, maniwala po kayo sa akin. Totoo po yung sinasabi ko.
Opo nga muna ako, James. Hindi ko alam kung ano mga sinasabi nito.
Totoo po yun, Sir James.
Ipon nga lang muna.
Ito yung sinasabi ko eh.
James, tignan mo, may batang nawawala sa atin, oh.
Sir James! Ito, itong batang yun. Sir James, ito po yung naalaga ni Kuya Agustin. Itong batang to.
Ano pinagsasabi mo? Eh, dalawa lang naman ang alaga doon ni Kuya Agustin. Tsaka, wala namang ibang bata doon, ah.
Oo, tama si Randy. Dalawang bata lang yung pinadala namin kay Agustin. Sino yung sinasabi mong bata na nandun?
Sir James, maniwala po kayo sa akin. Totoo po, kasama namin to sa bahay. Kung gusto niyo po, sumama po kayo sa akin para maniwala po kayo.
Talaga? Totoo yung sinasabi mo?
Oo, Sir James!
Randy, totoo kaya yung sinasabi nito ni Aris?
Totoo naman siguro. Siguro, kailangan natin alamin kung totoo talaga yung sinasabi niya.
Opo, Sir James, totoo yung sinasabi ko.
Tara, puntahan natin. Para malaman natin yung katotohanan.
Tara na.
Sige po, tara po.
Siguraduhin mo na totoo yung sinasabi mo, ha?
Tara po, Sir James, bilisan natin. Tara po.
Kuya Agustin! Kuya Agustin! Kuya Agustin!
Oo.
Magandang araw po. Eh, yung pinadala namin na bata rito, si Aris eh. May sinasabi na masama tungkol sa'yo eh.
Oh, ano naman sinasabi tungkol sa akin niya si Aris? Parang di naman tayo magkakakilala. Oh. Tagal na natin magkakasama sa trabaho.
Oo nga eh, Agustin. Kaso, ito si Aris. Maraming sinasabi tungkol sa'yo eh. Tsaka, alam ko naman di mo magagawa yun. Eh, matagal na tayo magkakasama eh.
Salamat mga pare at naniniwala kayo sa akin. Tara, doon na natin pag-usapan sa loob yan.
Sigurado ako dito. May tinatago yun si Kuya Agustin. Tingnan ko nga kung ano nakatago rito.
Pare, sabi kasi ni Aris, may kinukubli ka raw na bata dito. Bukod dun sa dalawa. Eh, hindi naman kami naniniwala, pare, kasi kilala ka namin eh. Matagal na tayo magkakatrabaho, Agustin. Di ba, pare?
Oo nga pre, mukhang wala namang bata dito eh. Saka nga pala pre, pasensya ka na kung di ako nakapunta ng huling araw ng anak mo. Kasi ako naka-duty sa trabaho nun eh, kaya hindi ako makalis.
Wala yun, pre. Okay lang sa akin yun. Alam niyo naman, dalawang bata lang nandito sa akin. Si Rawi, saka si Aris. Si Aris naman, medyo nagkaroon ng problema, tamo, umalis pa. Tapos si Rawi, ngayon nasa eskwela pa. Hanggang ngayon, wala pa nga.
Buksan. Baho. Ano mabaho rito?
Uy, ano yun, pare? May sumigaw ah!
Oo nga pre.
Pare, kala ko walang bata dito.
Oo nga pre. Paano pre, dito muna ako.
Sir James! Sir James! Andito po sila sa taas!
Aris, manahimik ka na. Wala na si James saka si Randy. Pinatahimik ko na sila.
Anong ginawa mo sa kanila?
Bait nagawa sa akin ni Kuya Aris to.
Rawi, tara na, sumama ka sa akin. Para mabuhay na yan ako. Tara na.
Ha? Mabuhay!
Tara, basta sumama ka. Halika na. Rawi, bilisan mo. Bilisan mo.
Kuya Agustin, huwag niyo po akong kaladkarin. Nasasaktan na po ako eh.
Ang dami mo pa sinasabi, halika, sumama ka. Para magawa ko na yung pag-ano ko sa anak ko. Para mabuhay ko siya. Halika, Rawi. Halika, pagbigyan mo ako.
Nasaan po si Kuya Aris?
Wala na si Aris.
Ano yan? Ba't may bata dyan na hindi na huminga?
Yan ang anak ko. Eh, dito, tumabi ka. Para mabuhay ko ang anak ko. Dito ka.
Ano?
Tara. Ah. Aray ko. Ah. Teka, Rawi.
Kuya Agustin, bitawan niyo na po ako. Maawa po kayo sa akin. Tay!
Shopee! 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 Shopee!
Ang pangit, ang bilis mo.
Shopee! Shopee! Umalis ka na dyan, Matmat. Shopee! Anak ko! Shopee! Shopee!
Kuya, tulong po! Yung kuya ko po napahamak! Tulong po!
Saan lugar? Tara, sumama ko.
Kuya, tulong po.
Double eagle, double eagle. May 10-2 tayo dito, 10-2. Roger. O kuya, kuya.
Shopee!
Dito ka muna, dito ka muna.
Shopee naman!
Taas ang kamay, huwag kang gagalaw.